Ito pala ang kwento sa likod ng cute na cute na larawan nila Nash Aguas at Mika Dela Cruz noong bata pa sila. Tandang-tanda daw ni Nash na bata pa lamang sila ay crush na crush na niya si Mika. Nang ibahagi ni Nash ang larawan, aniya, "Paborito ko tong picture na to eh, sa Wowowee to around 2007. Sumayaw tayo niyan ng opening prod. Tapos nung nag-commercial gap na, may tinuturo ako sa taas tapos sinasabi ko, diyan dati nagtrabaho si Mami. Hindi talaga doon nagtrabaho si Mami. Sinabi ko lang yun para may mapag-usapan tayo, tsaka para maakbayan kita. Eh wala eh, crush kita nun eh. Tapos kinapalan ko na yung mukha ko sa mga sumusunod." At hindi nga raw dito nagtapos ang pagpapapansin ni Nash kay Mika. Aniya pa, "Tapos kinapalan ko yung mukha ko. Inaagaw ko noon sa GB Cruise yung backpack mo. Tapos ako magdadala kasi parang may hollow block sa bigat kung mag-impake si tita. Pero tinatarayan mo ako."